Inamin ni First Nominee Attorney Enyas Eli Diaz, Pamilya Ko Partylist, sinabi niya noong nagsimula lamang sila ng isang foundation, marami anyang nakakita ng kanilang adbokasiya sa pagsulong ng karapatan ng pamilyang modernong Pilipino, kaya't sinubukan nilang pumasok sa larangan ng politika sa pamamagitan ng pagbuo ng isang party list upang mas malawak pa ang kanilang magawa at matulungan.
Nagsimula nga kami as a foundation. Ngayon, nung nagkaroon kami ng pagkakataon na makapag, nakita namin na maraming nakapag-relate doon sa adbokasiya ng Pamilya Ko Partylist. Yung adbokasiya meaning yung pagsulong nga po doon sa mga kapakanan ng mga modernong pamilyang Pilipino. O kaya kami, doon, nung nakita namin na maraming nakakapag-identify doon sa aming sektor, napag-isipan ng mga uh, founders, yung mga original members ng Pamilya Ko Foundation, sige, I think pwede na mas malawak ang ating magiging reach, mas marami tayong magagawa kung i-elevate natin ang usapin sa political arena. Kaya sinubukan namin na magpa-accredit sa party list at sa kabutihang palad ay kami naman po ay na-accredit.
Sinuyod ng Pamilya Ko Partylist ang General Trias sa lalawigan ng Cavite upang ilapit sa bawat mamamayan ng kanilang adbokasiya para sa kapakanan ng bawat pamilya, lalo na ang tinaguriang non-traditional family. Ayon kay Attorney Enyas Eli Diaz, first nominee ng Pamilya Ko Partylist, na mahirap para sa tulad nilang baguhan na sasabak sa politika ang magpakilala sa mga probinsya at iba pang lugar na mayroon ng kilalang party list na sinusuportahan. Bagamat naniniwalaan niya siya, kapag napaliwanag nila ang kanilang adbokasiya, makakakuha rin sila kahit man lang konting suporta.
Dahil sa tingin naman po namin ay kapag kami ay maipaliwanag namin ng husto ang aming programa ay siguro naman kahit paano ay makakakurot tayo ng konting suporta.
Kabilang sa mga nais ipaliwanag ni Attorney Diaz sa mga residente ng General Trias ang layunin nilang magsulong ng batas na magbibigay ng pantay na karapatan at proteksyon sa iba't ibang uri ng pamilya na hindi nagbibigyan ng sapat na pansin sa kasalukuyan panuntunan. Anya, anuman ang paniniwala, relihiyon at estado sa buhay, lahat ay bahagi pa rin ng isang pamilya, mahirap man o mayaman, Tagalog o Bisaya.
Iba-iba man tayo ng paniniwala, iba-iba man ang ating uh, religion, estado sa buhay, lahat tayo ay bahagi ng isang pamilya.
Religion.
So aming isinusulong, mayaman ka man, mahirap, Ilocano ka man, Dabawenyo, Tagalog ka, diba? Lahat yan mak- makikinabang.
Sabi ni Eli Diaz, bukod sa kanilang isinusulong ng mga panukalang batas, may damdamin din anya sila sa pangangalaga ng kalusugan, kaya nais ng kanilang hanay na magkaroon ng healthcare benefits ang bawat pamilya.
At least simulan natin with our elderlies, di ba? Magkakaroon sila ng card, mamomonitor, di ba? Ma- ma- maano natin yan, ma- masi-centralize natin yung database hmm. para at least na-ensure natin, oh, ako, ito, ito yung kanilang uh, condition, ito yung kanilang maintenance, na the na uh, regular ba ang kanilang pag-inom ng maintenance, nang sa ganun nga ay holistic yung approach natin when it comes to healthcare.
Lalo-lalo yung mga senior citizen.
Yes.
Sa huli, nakiusap si Attorney Diaz na imarites na may isang Pamilya Ko Partylist sa Cavite.
So, sa lahat po ng ating mga kababayan, lalo na po dito sa General Trias Cavite, ako po ay natutuwa at uh, tayo po ay nagkaroon ng pagkakataon na magkasama-sama ngayong araw na to. Kalat po natin, ipagmarites po natin na meron pong Pamilya Ko Party List, isang tunay na party list, may puso at may isang salita na handang isulong, ipaglaban ang pagkakapantay-pantay ng lahat ng mga karapatan at benepisyo ng bawat pamilyang Pilipino, anumang anyo.
Mula sa General Trias, Cavite, para sa Balitang Malaya, ito si Buboy Patriarca, nag-uulat.